Tama ka, Orly. Base po sa 4 na <laughs> araw, ya, makakaranas po tayo ng increases.
Nako po. Kung sakasakali, batay sa fourth day of trading na maaaring adjustment for next week, ano po yung lumalabas sa inyo pong pagtansya o estimate, Director?
Okay, sa 4 na araw na trading sa Mina Platts Singapore at saka yung mga relevant news po, ang gasoline po expected na to more or less tumaas ng o bumaba ng 10 centavos per liter. Sa diesel naman po, more or less 50 centavos. At sa kerosene naman po, more or less 30 centavos per liter.
Mukhang hindi pa rin ba maganda ang pinapakita sa mga bansa na nagiging dahilan ng speculation na yan sa world market, Director?
Yun pa rin ka, Orly, di po ba, hindi naman nasusolusyon na yung geopolitical conflict, di po ba? Tapos, uncertain din daw po yung mga US trade policies, lalo na yung kanilang trade policy between the European Union.
Pagtaas.
Opo, yung tariff po, di ba?
Oo.
Although yung tariff, minsan humahatak pababa po siya. Tapos, ang nakita din po, parang unexpected yung nangyaring decline sa inventaryo ng United States. Ibig sabihin, parang mukhang malakas po yung kanyang refinery activity. Tapos sabi naman, steady ang demand despite the peak summer travel po sa United States.
Well, anyway, sana ay gumanda pa ito sa last day of trading. Kung hindi man walang paggalaw, eh, kahit siguro katiting na rollback, umasa pa rin tayo. Hindi naman siguro, kasi yung ganyang bracket na 10 centavos sa gas, 50 centavos sa diesel, medyo pwede pang magkaroon ng malaking pag-asa. May pag-asa pa.
Tama, sana po ka, Orly, na humatak, lumiit man lang yung mangyayaring increases o kaya walang paggalaw, lalo na sa gasoline.
Director, paano nga pala kung may mga lugar na nasa state of calamity ngayon, ano ba yung usapan dyan pag produktong petrolyo?
Pero yes.
Ano dapat yung walang pagtaas, gasolina, diesel o pareho?
No, Ka Orly, maraming salamat. Andun po sa mga areas under the state of calamity, may tinatawag po tayong price freeze under the Price Act. So kaso ang produkto lang po na hindi dapat gagalaw, kung pataas, ha, pero kung kapag rollback po, okay na implement nila yung ma-rollback.
Dapat ma-rollback, yan.
Opo. Pero kung yung 11 kilograms na LPG po, tsaka below yung mga maliliit na LPG, at tsaka po kerosene lang, kasi yun lang po ang considered na basic commodity under the Price Act.
At least nilinaw niyo ho yan kasi yung diesel eh, nire-request eh, isama rin daw sa price freeze, hindi pala siya kasama, lalo na gasolina.
Opo, opo, tama po. Pero sa ngayon po, meron na tayong 11 lugar na under the state of calamity.
Anyway, Director, maraming salamat sa mga impormasyon na yan at tayo umaasa na magiging maganda ang fifth day o last day ng trading sa world market para sa usapin ng presyo ng mga produktong petrolyo. Gandang umaga po sa inyo, Director.
Magandang umaga po, Ka Orly.
Ayun, Assistant Director Rodela Romero po, Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang inyo pong napakinggan.
Salamat po.